Hello everyone! Narito ang mga kakaibang nilalang na nakuhanan ng kamera. Minsan sa buhay mo, nakakita ka na ba ng mga kakaibang nilalang? Kahit sino ay mangingilabot kung makasalubong mo ang mga ito. Mula sa tinatawag ng mga eksperto na dog monkey o asong unggoy, hanggang sa nakakakilabot na usa na walang ulo. Tapusin niyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga nilalang na nakuhanan ng kamera?
Oh my God! Wow!
Ang ating mundo ay hindi pa natin lubos na nauunawaan at marami pang pagtuklas ang naghihintay sa sangkatauhan. Kaya nakakabuti kung bukas tayo sa mga bagong kaalaman at maging mausisa tayo sa ating nakikita. Sa panahon ngayon, hindi dapat tayo naniniwala sa mga fake news at sabi-sabi, bagkus tayo mismo ang dapat tumuklas ng kasagutan.
Ang mga nilalang na ito na aking ikukwento ay hindi pa natutukoy ng mga eksperto magpasa hanggang ngayon at nananatiling palaisipan sa mga tao. Simulan natin sa tinatawag na dog monkey. Noong taong 2018, nakuhanan ng kamera ang isang kakaibang nilalang na ito at ayon sa mga nakakita, habang sila ay nagbabike sa isang liblib na lugar at habang binabagtas niya ang kalsada, makikita ang pagsulpot ng kakaibang nilalang na ito. Ayon sa mga tao, mukha daw itong hybrid na aso at unggoy, kaya tinawag nila itong bilang dog monkey. Ang mga eksperto na nakapanood nito ay walang idea kung anong hayop ang nakuhanan sa video. Panoorin mabuti ang bidyong ito. Birdfish. Ang kakaibang nilalang na ito ay nakuhanan ng video sa bansang China noong taong 2018 na naging viral sa Facebook. Meron kasi itong katawan ng isda at may kakaibang hugis ng ulo. At ayon sa mga nakakita, ang ulo daw nito ay kahawig ng isang ibon. Dahil dyan, pinangalanan ito bilang birdfish. Magpasa hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa mga sayantipiko na kung anong klaseng isda ang nakuhanan ng video. Pero mayroon din ibang nagsasabi na marahil ang isdang nakuhanan ay isang mutation dahil sa polusyon ng tubig sa ilog at sa mga delikadong kemikal na itinatapon dito. Panoorin mabuti ang bidyong ito.
Mouthless Frog. Ang kakaibang bidyong ito ay nakuhanan sa Pahoa, Hawaii noong taong 2012. Makikita na ang palaka na may kakaibang mukha. Kung pagmasdan ng mabuti, makikita na wala itong nguso at nakalabas lamang ang kanyang dila. Dahil dyan, magtataka ka kung paano kaya ito kumakain dahil wala silang bibig. Dito mamamangha ka kasi ang uploader ay muling bumalik makalipas ang 3 taon mismo sa lugar ng Pahoa, Hawaii. At laking gulat niya na ang palaka na walang bibig ay naroon pa rin at muli niya itong nakita. Nakakatuwang isipin na buhay pa ang palaka kahit wala itong nguso. Ano sa palagay niyo? Isa itong bagong species ng palaka? Panoorin mabuti ang bidyong ito. Indonesian Pygmy. Ang kakaibang bidyong ito ay nakuhanan ng kamera sa lugar ng Sumatra, Indonesia noong taong 2017. Panoorin sa bidyong ito kung paano naka face-to-face ng mga bikers ang isang nilalang, ang isang maliit na nilalang. At kung paano ito kabilis nakapagtago sa damuhan at kung gaano kabilis kumilos ang nilalang na ito. Kahit marami na ang nakapanood nito, wala pa rin makakapagbigay ng eksplanasyon kung anong nilalang ang nakuhanan ng bidyong ito. Maaaring isa itong mga undiscovered ape o kaya undiscovered human na parte ng isang lost civilization.
At magpasa hanggang ngayon, ang nilalang sa bidyong ito ay isang misteryoso. Panoorin mabuti ang bidyong ito. Usa na walang ulo. Ang kakaibang nilalang na ito na nakuhanan ng kamera ay naging tadyag at naging laman sa usap-usapan sa bansang Ukraine dahil sa kakaibang usa na ito na tumatakbo na walang ulo. Maraming nagsasabi na ang hayop sa video ay edited o fake. Pero ayon sa mga sumuri ng bidyong ito at ayon din sa mga eksperto, hindi ito tampered o ang ibig sabihin, hindi ito fake. Sa mga hindi nakakaalam, ang Chernobyl na kung saan namataan ang usa na walang ulo ay isang restricted area dahil masyadong mataas ang radiation level sa hangin, sa lupa at sa tubig na lumalason sa kapaligiran. Ilan sa mga resulta ng radiation ay ang birth defect at ang genetic mutation. Dahil dyan, marami ang nagsasabi na ang usa sa video ay isa lamang birth defect at may maliit na ulo o kaya naman bagong species na hayop. Panoorin mabuti ang bidyong ito. Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo at kung mayroon kang gustong ipakwento o di kaya ipasaliksik, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!